What if kaya mong bumalik sa oras? Anong gagawin mo? Ako, siguro unang-una, gusto ko munang manalo sa loto. Ang relo na kayang baliktarin ang mundo. Hindi ko inakalang may darating na araw na hahawakan ko ang isang relo na kayang pabagalin, pahintuin, at baliktarin ang oras. Mukha lang itong normal, bilog, simpleng metallic, medyo may gasgas pa sa gilid, pero isang pindot sa maliit na button sa kanan at may humihinto. Humihinga ang mundo, parang inaantok. Isang pindot pa, at biglang umaatras ang paligid. Ang hangin, ang liwanag, ang mga tunog, bumabalik sa dati nilang posisyon, parang nire-rewind ang buhay ko. At ngayong hawak ko ito, alam kong isang pagkakataon ang hawak ko. Hindi lang basta pera, kundi ang kapangyarihang baguhin ang sarili kong kapalaran. Pag-uwi sa bahay, ang sandaling inulit. Pagpasok ko sa bahay, parang pareho ang lahat, pero hindi, may malamig na pakiramdam sa hangin. Ang doorknob parang mas bago ang kinis. Ang sahig na dinaanan ko kanina, parang hindi pa naapakan. Dumiretso ako sa sala. Huminga ng malalim. Ito na ang sandaling babaguhin ko. Inilabas ko ang lumang tiket, ang tiket na hindi nanalo. Pero ngayon, alam ko na ang winning numbers at sa pulso ko tumitibok ang relo. Paatras ang ritmo, parang nagtatago ang oras sa loob ng aking kamay. Pinindot ko ulit ang relo. Tumigil ang paligid, walang hangin, walang tunog, walang gumagalaw. Isa pang pindot at binalik ako ng mundo. Nasa oras na ako bago pa tumaya ang aking nakaraan. Ramdam ko, nabalik na nga ako sa tamang oras. Pagsapit ko sa Lotto outlet, ramdam ko ang kaba. Nakahilera ang mga tao, may mga may hawak na IDs, may mga nakaupong sumisilip sa cellphone. Normal ang lahat at walang may alam na may bumabaligtad na oras sa pulso ko. Kinuha ko ang papel at dahan-dahan kong isinulat ang numerong naaalala ko. 12, 27, 31, 40, 42, 55. Habang sinusulat ko, naninikip ang dibdib ko. Ito na ang numerong magbabago ng buhay ko. Pumila ako, nagbayad, at inabot sa akin ang tiket, tunay na tiket ng aking bagong kapalaran. Pag-uwi ko, tumigil muna ako sa harap ng bahay. Tiningnan ko ang relo sa pulso ko, tiningnan ko ang tiket sa kamay ko. Sapat na siguro ito, bulong ko. Binuksan ko ang pinto at dumiretso ulit sa sala. Parang inuulit ko lang ang isang eksena ng pelikula na alam kong uuwi sa magandang ending. Huminga ako ng malalim, kinuha ko ang remote, binuksan ang TV, unti-unting lumitaw ang PCSO Lotto Draw. Tahimik ang buong kwarto, ang tanging tunog ay ang TV at ang mahina ngunit kakaibang tik-tik-tik ng relo. Ang winning numbers ngayong gabi ay, sabi ng host, marahang lumitaw ang mga numero, 1, 27, 31, 42, 55.
Ah, napapikit ako, napahawak ako sa mukha ko. Parang may sumabog sa dibdib ko. Hindi dahil sa gulat, kundi dahil sa tuwa, sa ginhawa, sa tagumpay. Binuksan ko ang palad ko, nandun ang tiket. At ang relo sa pulso ko tumigil sa kakaibang tunog nito. Para bang nagsasabing, "Nagawa mo. Ako ang nanalo." Hindi dahil sinuwerte ako, kundi dahil ginamit ko ang oras na binalik ko. At habang nakatingin ako sa TV, hawak ang tiket at ang mahiwagang relo, napaisip ako, kung kaya kong baguhin ang isang gabi, kaya ko bang baguhin ang buong buhay ko? Ikaw, kapag may chance ka na ibalik ang kahapon, anong gusto mong gawin? Comment below. Baka mangyayari din sa'yo yung karanasan ko.